So ayun, at sosoli natin ito speaker. At napakadami na naman tao dito. Sure ako, ayan, no? Ayan, tapos di na naman sila nag-aaya. Sino kaya tao? Sino tao dito? Sino? Lagi kayo, hindi niyo ako inaaya lagi, ha? Yan lang yan. Pan lang ng ganyan. <laughs> Meron kasi tayong, hindi nila ako masyadong ini-invite eh. Ngayon, <laughs> meron tayong ni-record doon. Kunyari may nag-aaway yun, maglalabasan ngayon yung mga yan. Sure yan, dahan-dahan. Ayaw nila ako invite eh. Mga kinukuha na to. Ayaw akong imbitahin. Tingnan natin. <laughs> Ito na. Abot kaya? Ayan. <laughs> Ah! Kunyari, <laughs> di ate, mga chismoso yung mga yan eh. <laughs> Chismoso kasi kayo, ah. Dahan-dahan yan, di mo. Hindi natin alam kung... Ayan. Ayan. May sumisilip doon, may sumisilip, may sumisilip. Saan? Nakalabas pa. Dito natin sa may bandang. Dadelo. Kunyari pang nagtapon. Itong ini Robert. Dami tao doon. Putang ina, dapat na to. Mabugo ka puta.
Akala chismoso talaga. Mga chismoso.
Hey, dadali Pogi!
Mga chismoso yung <laughs> naglabas sila. Naglabas sila. Ay, baka sila pa daw.
Inalis na yun eh.
Chismoso, chismoso, mga demonyo. Chismoso, chismoso.
Putang ina. Eto!
Bakit?
Nagbibideo ka pa dyan, demonyo ka. Sino nang aaway?
Bakit?
Sino nag-aaway? Sabi ko na, hayop na yan eh. Ay!
Saan yun? Sa speaker! Asan?
Ay, ka, nanonood kami.
Nagagalit kayo! Nagagalit kayo!